Ah, yes, may pagkakahalintulad po, no?
Mm.
Isa po itong uh, yung atin pong uh, reporting mechanism ay uh, via website po ng uh, Digital Pinoys at uh, pwede pong magsumbong yung ating mga kababayan kung may nakikita po sila na mga advertisement, mga endorsement o yung mismong gam- o illegal na gambling site po mismo ay maaari ho nilang i-report.
Mm. Pero ito ho ay uh, hiwalay pa ho ito. Dapat ang may ano rito, responsibilidad ho, yung uh, PAGCOR, di po ba?
Yeah, uh, yes po, ang uh, ang uh, may uh, jurisdiction po sa regulasyon ng uh, mga gambling sites ay, ay yung mga ay yung PAGCOR po, no. Doon naman po sa bahagi ho sa paghahabol ho, paghabol at uh, pag-prosecute ho doon ho sa mga illegal na gambling site, bumabagsak naman po ito sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, sa P N P Anti-Cybercrime Group, at doon pa po sa ibang mga law enforcement agencies, no.
Mm.
So particularly po, ang Digital Pinoys po ay uh, meron hong uh, partnership ngayon sa kasama ko ang uh, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, kung kaya't sa kanila po at sa D I C T po natin isasubmit yung atin hong mga makakalap na report.
Ah, okay. So parang ang ibig sabihin, katuwang po kayo ng gobyerno at uh, tutulong ho kayo para masugpo ito mga illegal online gambling na ito sa ating bansa.
Yes po, tama po kayo. Actually po, uh, matagal na po nating uh, ginagawa ito pero mas in-improve po natin yung ating uh, reporting system kasi po uh, marami po talaga sa ating mga kababayan ang uh, nagre-report, pero yun nga po, dahil po tayo po ay uh, isang uh, simpleng uh, advocacy group lamang po, no?
Mm.
So yung yun hong ating mga kasamahan ho dito ay uh, mga volunteers. So minabuti ho nila na gumawa ho tayo ng uh, isang sistema na kung saan na kapag ka ho sila ay nag-report ay uh, masisiguro po na mare-record po ito at magagawan ho natin ng uh, maayos na report papunta naman ho sa ating uh, gobyerno.